Nabuo na nga ang kauna-unahang bagyo ngayong taon at sa kasalukuyan ay nananalasa ito sa mga bahagi ng Calabarzon. Ayon sa radar data ng PAGASA, huling nakita ang sentro ng bagyo sa boundary ng Laguna at Quezon. Ayon din sa update ng PAGASA, kaninang 5 a.m. lamang ay taglay pa rin ng bagyong Aghon ang lakas ng hangin na aabot sa 65 km per hour at malapit na sa gitna at pabugso-bugsong hangin na aabot naman sa 90 km per hour. Kumikilos pa rin ito sa direksyon ng hilagang kanluran sa bilis na 10 km per hour. Inaasahang tatahakin ng bagyo ang timog silangang bahagi ng Laguna ngayong araw. Posible na ring itaas ang storm signal number 2 sa ilang mga bahagi ng Laguna sa mga susunod na oras. Sa kasalukuyan nga ay sinasabing maaari itong magkaroon ng lakas na 62 hanggang 88 km per hour at may posibilidad na magkaroon ng maliit hanggang katamtamang mga pinsala. Patuloy na pinaghahanda ang lahat para sa mabagyong panahon ngayong umaga hanggang sa darating na gabi. Sa panibagong update naman ay lumalakas na nga at naging isang tropical storm category na ang bagyong Aghon ayon sa PAGASA at ngayon nasa bahagi na ng Lucban, Quezon. Taglay ngayon ng bagyo ang lakas ng hangin na umaabot sa 65 km per hour at pabugso-bugsong umaabot naman sa 80 km per hour. Kumikilos na nga ito sa direksyon ng northwest sa bilis na 15 km per hour. Kung mapapanatili ang kasalukuyang kinikilos ng bagyo, inaasahang babalik na nga ito sa karagatan ng Philippine Sea at posibleng huling maglalandfall sa bahagi ng Polillo Island sa Quezon Province mamayang hapon o gabi. Narito naman ang ilang mga nakalap natin mga video footages na nagpapakita ng aftermath ng bagyong Aghon. Samantala dito naman sa Real Quezon ay pabugso-bugso pa rin ang panahon at malakas ang hampas ng mga alon dahil na rin sa pagpasok ng bagyong ito.
Ayan po. Yan. Pahirapan pag aahon. Yan. Ito ba yung bangka na nasira? Ayan o. Yan po guys, ang nangyayari ngayon. Daming bangkang nasira oh. Ayan oh guys. Ayan po oh. Ayan yung mga inanod ng mga ng alon na hindi na kinayang iahon ng mga tao. Ayan po. Halos lahat sira.
Itari baga ho? Huh?